Good morning, guys! Kimboy Lajara nga pala, isang negosyante dito sa Lipa City, Batangas. At ang business namin is bangus. So kanina, kagabi, nag-process kami ng bangus. Nakagawa kami ng 7 pieces at na-sold out na siya. Ito. I-deliver namin ang tatlo pa na bangus. At bukas, meron ulit kaming order. Good luck sa aming pagninegosyo. Pop, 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 pop. Tabo! Pare Mark! Pare Mark! Eh. Isda po, deliver. Order ho ni paring Mark. Ah. Bale, nandito na kami sa bahay ng customer. Kasama ko yung anak ko, yan. Yan, na-stock siya. Di-deliver namin itong bangus, tatlo. Ano? Oh, order! 3,000. <laughs> Ayan. Salamat. Oh, babay na. So, dun sa anak ko. Ah, ito yung una kong anak. Yan yung anak ni Mark sa loob. Sa anak ni Mark. Salamat. Oh, ito na yung pera. 300. 300 cash.